Kumusta kayo, mga kaibigan? Welcome pabalik sa channel. Salamat kasi naglaan kayo ng oras para panoorin ang video na ginawa ko para sa inyo. Ngayon, pag-uusapan natin ang isa sa mga pinakamagandang tools na nakita ko na gumagana talaga ng maayos sa Arch. Ito ay Zeph. Si Nala at top grade ng Debian at Arch ay nagka-baby e minus lahat ng kulay na aspeto na ina-apply ni Nala. Pero kahit ano paman, pinag-uusapan natin ang PackUI. Ang PackUI ay isang tool na nagmamanage ng iyong package manager sa paraan na sobrang user-friendly at command line driven pa rin ito. At marahil ito ang pinakamahusay na paraan para mag-install ng packages sa Arch. Kaya titingnan natin ang PackUI sa loob ng isang virtual machine. Ito ay isang bagong vanilla Arch Linux install. Punta kayo sa Excalibur 1234 Git repo para sa PackUI na nandito mismo. Ang link ay nasa description sa ibaba. And susundan ninyo ang mga dependencies at install instructions dito. Bago natin gawin ito, titingnan ko muna kung naka-install na ang mga dependencies na ito, na kung gusto ninyong gumana ito ng maayos, ito ang gusto ninyong gawin. I-install ninyo ang Xpack, ang Fuzzy Finder tool, at syempre ang Pacman Contrib kung nasa Arch Linux kayo. Kaya iyon ang gagawin natin. Gagawin natin yon sa pamamagitan lamang ng pag-open ng terminal. And gagawin natin ito. Na-install ko na ang Kitty at itatype natin na na-type ko na para sa Firefox. Ito ay magiging sudo pacman syxpack fuzzy finder. Hayaan ninyong palakihin ko ito para sa inyo upang mas makita ninyo ito ng mas mabuti sa terminal. Ngayon makikita ninyo kung ano ang sinasabi nito. Okay, gagawin natin iyon at pati na rin ang pacman contrib at i-enter natin ito. Ibigay natin ang ating password. Pindutin ko ang yes para i-install ang mga ito. Kapag tapos na, ipagpapatuloy ko ang video. Ilang segundo lang yon, siguro 4 o 5. Heto na tayo, na-type ko ang yes command at na-download nito ang kailangan at nalikha ang mga file dito. And ngayon natapos na natin yon, maaari na tayong magpatuloy sa susunod na hakbang. So isa sa mga features ng PackUI ay kaya nitong gamitin ang alinman sa mga AUR helpers na ito, optional lamang. Hindi kinakailangan dahil minsan pa para ito sa iyong package management system. Minsan pa ito ay parang nagkaanak si Nala sa top grade. Ngayon, mas marami pang features ang PackUI support na naka-install. Itong mag-install ka ng kahit alin sa mga extra na ito tulad ng magagawa mo sa Flatpak. Minsan pa, Gagawin nito ang Flatpak. Pwede mas ang pinakamahusay na karanasan, inirerekomenda kong i-install ang Reflector at Flatpak. Yung Reflector ay ia-update ang iyong listahan ng repositoryo, samantalang ang Snapd ay mag-a-update ng iyong snaps. Ang Forward YUPD ay para sa mga firmware updates. Mahalaga ang mga ito at dapat mong desisyonan kung gusto mong i-install. Flatpak at Reflector ay nire-rekomenda. Ang SnapDS at FW ay related sa firmware updates at downgrade. Kapag natapos mo na ito, makukuha mo ang kompletong karanasan gamit ang tool na ito. Makakakuha ka ng pinakamaraming karanasan gamit ang tool na ito, ngunit nasa iyo pa rin ito. Hindi ko pa na-install ang alinman sa mga ito dahil tulad ng dati, ipinapakita ko lang sa inyo ang video at pinapakita kung gaano ka-powerful ang tool na ito. Isa pang cool na feature ng bagay na ito ay maaari mong patakbuhin ito nang hindi ini-install ang PakUI. Madali lang, kopyahin mo ito at ilagay ang command na ito. Nakakatuwa. Para sa manual na pag-install, sundan ang mga hakbang na ito. I-download ang PakUI gamit ang wget. Pagkatapos, baguhin ang mga permiso nito gamit ang chmod. Sa huli, i-install ang PakUI. Dumano sa party ng pagkopyan ka direktoryo ng file na ito, user bin directory. Sige, gawin na natin ito bago tayo magpatuloy. Mayroon ding U sa Manjaro nasa repository na to, kaya maaari mo na talagang gamitin ito sa Manjaro repositories para makuha ito. Meron din itong available sa Chaotic AUR at kung nasa vanilla instance ka, kailangan mong i-install ang Chaotic AUR at pagkatapos ay maaari mo itong gawin sa parehong paraan gamit ang parehong mga command para sa pag-install ng Manjaro. Okay, kaya meron na tayong PakUI na naka-install. At kaya ang gusto mong gawin para ilunsad ang PakUI ay i-type mo ang sudo i-PakUI and ilunsad ito. And ito ang bubungad sa iyo. Okay? Kaya ito ay parang top grade install. Parang kapag ginawa mo ang top grade at pinatakbo mo ito, parang ganito rin ang pakiramdam. Pero ito ay nahahati sa iba't ibang mga gawain tulad ng Nala. Kaya ito nabanggit ko, yung top grade, yung parang ganito, nahahati lang tulad ng Nala. Sa mga pagpipiliang to, kailangan mong i-upgrade ang sistema, mag-install ng mga pakete, maaari mong panatilihin ang sistema, mag-alis ng mga pakete, dependencies at mga dependency tree.
Reverse dependency tree. Maaari mong ilista ang lahat ng mga pakete at mga file. Maaari mong i-rollback ang sistema sa mas naunang bersyon ng isang bagay na gumagana. Maaari mong ayusin ang mga error ng Pacman. Medyo cool ito. Pwede mong i-edit ang config files, ilista ang mga packages ayon sa laki, pilitin ang isang AUR update, at bisitahin o ilista ang mga naka-install mula sa AUR. Kapag ginawa ang W, iwasang patakbuhin ang YI bilang root na sinusuri ang lahat ng packages at muling ini-install. Pindutin ang Enter para bumalik sa Pacui. Ngayon, gusto nating i-update ang sistema. Pindutin natin ang isa at yes. Na-update na ang sistema, pindutin ang Enter. Napakamakapangyarihan nito. Mag-install tayo ng package. Gawin natin tatlo. Ngayon ang gagawin natin ay maglalagay tayo ng string para mag-filter at tingnan kung alin ang gusto natin. Kaya hanapin natin ang OBS at makikita natin ang dash Studio at ayan na. Kaya ngayon mag-arrow down tayo at pindutin ko ang free at open source software. Binibigyan ka nito ng description ng ginagawa mo. Pindutin natin ang enter at ini-install na ito ngayon. Oh, nagkagulo ito sa aking chaotic AUR. Sandali lang. Kailangan ko itong ayusin. Pasensya na. Naayos ko na. Nakalista ng dalawang beses ang aking chaotic AUR sa Pacman decomp folder of file. Kaya't susubukan naming mag-install ng package. Pindutin natin ang 3. Ilagay natin ang OBS. Pindutin natin ang Enter. And pindutin natin ang O. Ini-download at ini-install na ito. Maganda yan. Kaya gusto naming tanggalin ang isang package ngayon. Pipindutin namin ang 4. At ngayon, itatype natin ito. At syempre, ito lahat ng nakalistang packages na na-install mo. Kaya itatype natin ulit ang OBS. Hindi OBA, kundi OBS dash. At nandyan na nakalista ang OBS Studios. Pipindutin natin yan. At pagkatapos, pipindutin natin ang Y. At lilinisin na niya lahat ngayon. Mag-e-enter tayo. Makakabalik tayo. At ganyan kadali gamitin ang Pacui. Napaka makapangyarihan. Napakasimple, napakadali. Isa ito sa mga tool na dapat nasa radar ng mga tao dahil ito ay isang command line na paraan ng pag-install ng mga packages para sa Madali lang gamitin ang Arch Linux. Hindi mo kailangan tandaan yung mga command lines. Maglagay ka lang ng numero at i-enter. Ito'y mas mahusay na paraan ng paggamit sa terminal para sa pag-install. The more packages for Arch Linux. Kung ito yung na user-friendly, kailangan mo lang tandaan yung isang command na yung ay sudo pack UI or simpleng pack UI. Hindi mo kailangan gumamit ng sudo. Kung gagamitin mo ang sudo, hihingi na lang ito ng kumpirmasyon kapag hindi mo pinatakbo bilang sudo. So kahit ano, maaari mo itong patakbuhin ng walang aberya. It's your protagonist and box for them but Baber ipamar held mga package gamit ang command line. Yung Arch finally nakuha ang kombinasyon ng Nala at Topgrade. Sabihin ko na nga nun pa sa ginawa kong video tungkol sa Nala at Topgrade, it's ay mahusay at kahangahangang tool, lalo na kung pagsasamahin ang dalawa. At kung magagawa nilang lagyan ng kaunting kulay, na sigurado akong magagawa ng mga developer na mahilig mag-tweak, i-edit ang config file para magdagdag ng color output, sigurado akong magiging maganda ito. Naglagay na nga sila ng pulang kulay para sa pag-aayos ng Pacman errors. Kung magagawa nilang magkaroon ng iba't ibang bordered sections na magpapakita ng ganito, magiging cool ito. Mga developer, kung mapanood ninyo ang video na ito, maaaring ito ay mungkahi na magpapaganda pa ng tool na ito. Alam mo, medyo geeky pa rin ito pero maganda kung maipapasaayos o matitema mo ito. Aba, ibang klase, magiging kamangha-mangha kung magagawa iyon. Pero bukod pa dyan, hey, ito ay isang mahusay na tool. Sabihin sa akin ang naiisip ninyo, mag-iwan ng komento sa ibaba. Ang link para sa GitLab ay nasa description. Kung nagamit nyo na ito, ibahagi ang mga karanasan ninyo, maganda man o hindi. Patuloy lang sa ginagawa ninyo gamit ang Linux at manatiling ligtas. At sa ibabaw ng lahat, kikita tayo sa susunod na pagkakataon.